Uy, diretso. Takot sa aso. <laughs> Diretso! Lumapit ka na! <laughs> Lumapit ka na doon! <laughs> Ano? Ilan lang naman ang aso yan? Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. O, ilan yan? O, apat lang naman yan. Takot na takot ka. Ilapit mo daw doon, tawag ka. Bahala ka. Antayin ka niyan. Lumapit ka daw. Siya bahala sa'yo. <laughs> Takot na takot sa aso. Ilapit mo daw. Oh, bahala ka. Oh. Lapit ka na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh. <laughs> Takot na takot. Babawasan ka lang naman ng konti niyan. Oh. <laughs> Sige. Uga. Uy! Diretso mo na yan doon. <laughs> Uy, diretso mo na doon. Ano? Ilang aso lang naman yan, oh. <laughs> Ayun na pala si ate. <laughs> Tako. Sige. Pumasok ka na dyan. Okay na? <laughs> Takot na takot sa aso to. <laughs>